Ano ito? Gulay na lumilitaw mula sa lupa at katabi na nagtataas ang mga kawayan? Nakakain ka na ba nito? Alam mo ba na ang gulay na ito ay mayroon palang kapaki-pakinabang na mga benepisyo na sobrang nakatutulong pala upang tayo ay magkaroon ng maganda at malusog na pangangatawan? Maaaring kapag nalaman mo ang mga benepisyo ng gulay na ito ay baka piliin mo magtanim na rin ng kawayan sa inyong bakuran. Kaya bago ang lahat ay pakipindot mo muna ang subscribe button at pakipindot mo na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Pamilyar ba sa iyo ang gulay na labong? Ito ay yung mga matutulis na umuusbong mula sa lupa at kadalasan natin itong nakikita at hindi pinapansin sa mga kagubatan kung saan may mga kawayan dahil ang karamihan ay hindi pamilyar dito. Ang labong ay ang batang tangkay ng kawayan at kalaunan kapag ito ay lumaki ay magiging isang kawayan na rin ito. Inaani ang labong kada ika-anim na pung araw magmula nang sumulpot ang usbong nito sa lupa. Pero ito ay depende sa taong aani at uri na rin ng kawayan dahil kapag ang labong ay gumulang na ay magbibigay ito ng mapait na lasa kapag iyong niluto at ang kadalasang luto sa labong ay ginataan o kaya naman ay ginisa at iba pa. Alam mo ba na ang nilutong labong ay siksik sa mga sustansya tulad ng amino acids, calcium, protein, vitamin C, vitamin E at fibers? Kaya naman, ang labong ay isa sa superfood sapagkat ito ay may mataas na source of nutrients at health beneficial properties. Lingid sa ating kaalaman na ang pagkain pala ng labong ay mayroon palang benepisyo kung ikaw ay may mga problemang iniinda sa iyong balat sapagkat isa ang labong sa antioxidant powerhouse na nakakatulong upang bigyang proteksyon ang balat mula sa free radicals na dulot ng polusyon at radiation. Naglalaman ang labong ng vitamin C at nagbibigay ng hydration at ang mga ito ay lubos na kailangan o isang importanteng sangkap upang makagawa ang ating katawan ng collagen at upang ma-repair ang ating body tissues. At ito ay upang maiwasan ang pagkulubot ng balat. Hindi lang nakagaganda ng balat ang labong dahil ang pagkonsumo nito ay sobrang angkop para suportahan ang iyong balanseng dieta. Mahusay ang labong kung ang hanap mo ay para ma-maintain ang iyong timbang dahil mababa lamang ang taglay na carbohydrates ng labong na sobrang angkop upang bigyan tayo ng matagal na pakiramdam ng pagkabusog. At dahil ito sa mayaman sa protina ang labong na siyang tumutulong upang maiwasan ang mayat mayang pagkain.
At ikaw ba ay nakakaranas ng kawalang gana sa pagkain kahit gaano kasarap ang iyong kakainin? Ang kawalang gana sa pagkain ay maaaring dulot na rin ng matinding stress, constipation o maaaring galing ka sa isang lagnat o isang sakit. Kaya't upang bumalik ang iyong gana sa pagkain ay inirerekomenda ang pagkain ng labong sapagkat ito ay nagtataglay ng mataas na dami ng cellulose. Ang pagkakaroon o pagdadagdag ng cellulose sa iyong katawan mula sa pagkain ng labong ay napatunayan na kapag i-stimulate o nagpapabalik ng iyong gana sa pagkain at nakakatulong ito upang pagandahin ang regulasyon ng sikmura. Nakakatulong din ang pagkain ng labong upang ilayo tayo nito sa mga sakit sapagkat ito ay nagbibigay lakas para sa ating immune system. Ito ay dahil na rin sa taglay na vitamin C ng labong na siyang kilalang pampalakas ng immune system. Ang pagkonsumo ng labong at ang taglay nitong vitamin C ay tumutulong sa ating katawan para sa produksyon ng white blood cells na responsable para labanan ang impeksyon. Bukod sa mga citrus fruits, ang mga labong din ay isa rin sa source ng vitamin C at ang pagdadagdag ng labong sa iyong dieta ay makakatulong na mapanatili sa maayos na paggana ng ating immune system. Bilang karagdagang impormasyon, bukod sa bisa at husay na taglay ng labong para sa ating immune system, ito rin ay mayroong positibong epekto para sa ating cholesterol level at blood sugar sapagkat ang pagkain ng labong ay naglalaman ng soluble fiber na tumutulong upang pababain ang antas ng kolesterol. Ang soluble fiber ay sumasama o dumidikit sa kolesterol sa loob ng ating digestive tract o sikmura at ito ay nagsasanhi upang hindi sipsipin ng daloy ng ating dugo ang mga kolesterol at sa halip ay inilalabas natin ito kaagad na siyang dahilan upang mapababa ang level ng kolesterol at suportahan ang kalusugan ng ating cardiovascular. At maging ang blood sugar ay kaya nitong pababain dahil na rin sa uri ng fiber na tinatawag na insulin na siyang sumisipsip ng glucose upang maiwasan ang banta ng paglala ng diabetes. May mga dapat ding tandaan sa pagluluto ng labong at maaari itong magdulot ng panganib sa kakain kung mali ang pagpeprepara o pagluluto dito. At ipinapaalala na bawal kainin ng hilaw ang labong at ito ay dapat pakuluan ng mabuti sa mainit at kumukulong tubig na may asin sapagkat ang hilaw na labong ay maaari makalason sa tao at magiging ligtas lamang itong kainin kapag ito ay napakuluan sa tubig na may asin upang mawala ang taglay nitong lason na tinatawag na cyanogenic glycosides. Bagamat ang labong ay parang isang normal na gulay din, ngunit ang pagkain ng labong ay may ilang masamang epekto rin at ang sobra-sobrang pagkain dito ay maaari magdulot ng problema sa ating kidney dahil may taglay din itong oxalate na siyang bawal sa mga taong may bato sa kidney.
Maaari rin itong maapektuhan ang thyroid function sapagkat may taglay itong goitrogens na maaari maapektuhan ang thyroid gland na makagawa ng thyroid hormones at maaari itong maiwasan sa pamamagitan ng tamang pagluluto at pagkain ng tamang dami ng labong. Ikaw ka-ideya, nakakain ka na ba ng labong? Ano ang iyong madalas na luto dito? Paano ang iyong estilo o pagpeprepara sa labong upang makasigurong ligtas mo itong makakain at gaano ka kadalas kumain ng gulay na ito? At ikaw ba ay isa sa nasasarapan sa lasa ng labong? Ibahagi mo naman ang iyong ideya sa comment section kung paano ka natuto at saan mo nalaman na pwede palang kainin ang umuusling tubo na ito ng kawayan na tinatawag na labong. Sa pangkalahatan, ang labong ay isang masustansyang pagkain na may mga taglay na maraming benepisyo para sa ating kalusugan. Palaging tatandaan na dapat lutuing mabuti ang labong upang maalis ang mga taglay nitong panganib sa kalusugan. At ang lahat ng mga nabanggit ay ayon sa mga pag-aaral na isinagawa sa labong. At ang mga nabanggit na benepisyo ay mula sa mga eksperto at mga food nutritionist. At huwag nating kalilimutang kumonsulta palagi sa isang profesional na magagamot o isang dietitian upang malaman at mabigyan tayo ng tamang rekomendasyon kung tayo ay may allergy sa pagkaing ating susubukan upang palaging maging ligtas ang ating kalusugan. Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito. Hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukang bigyan paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya P H. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video.